Bili na kayo dito.
Ayan.
<laughs> Tayo na kayo sa Taytay, mura lang.
Ayan.
Hello, mga taga-Taytay.
Ayan, sige.
<laughs> Shout out. Ay.
Pambahay. Mura lang, madam.
Magkano po dyan?
seventy-five.
seventy-five? Ayan po, ah, two hundred.
Kasama battery, free.
Ah, dalawa one eighty. Ayun, shorts. one hundred pesos. Ayan, ito fifty lang oh. fifty pesos. Ito one hundred. Ito shorts oh.
Kuya, tempered glass, fifty
two for one fifty. Ito fifty pesos wholesale pag maramihan. sixty. Isa lang po, no? Magkano po yung ganyan? two hundred. Eh, yung mga ganito design, one fifty pares na. Magkano po sa ganito? two eighty. Retail. Pag wholesale po.
Kano wholesale nito?
Sa mga interesado po, stall. Ano pong stall niyo po?
two three eight two three nine. two three eight two three nine.
Ayan.
two three.
Sige po. So yun guys, dito tayo ngayon sa Tianggian dito sa may Taytay. Kung makikita nyo. Ayan, papasok tayo dyan mamaya. Ayan, maraming mga as low as fifty pesos, mga damit pang bata, mga t-shirt, yan, shorts, sobrang mura. May wholesale, may retail. Punta lang kayo dito, daily sila boss. Pasyal kayo dito, madami kayong mabibili. Mahilig kayo sa mga ukay. Kung nagtipid kayo, yan, punta kayo dito sa Tianggian sa Taytay.
Pambahay. Mura lang, madam.
Magkano po dyan?
seventy-five.
seventy-five? Ayan po, two hundred.
Kasama battery, free.
Lagi po kayo nandito.
Araw-araw po, tuwing hapon.
Araw-araw po. fifty. To one eighty. Tsinelas. Ah, dalawa one eighty. Ayan. two fifty. Crop top. fifty ang shorts. Ito tayo. two fifty lang. Ito two.
Sa ang dami dito guys mabibili oh. May crop top. Ito, crop top oh. two for one fifty pesos. Ayun, shorts. one hundred pesos. Ito cycling. Ito fifty pesos. Ayan, sa mga nagbabike. Ayan, ito fifty lang oh. fifty pesos. Ito one hundred. Ayan. Daming design. Dami kayong pagpipilian ng mga design. Yun, ito, mga pambata. Mga damit pangbata. O, ito, dalawa, one eighty. Ayan. Pwede pang regalo sa mga pamangkin, sa anak. Ayan. Ito, dito tayo ngayon sa malapit sa New Taytay Public Market. Dito tayo, ayan. Dami mabibili dito, mga damit. Ito, pajama, oh, two for one eighty. Ito, dalawa, one eighty. Shorts. Pangregalo. Pangbata. Yan, two for one eighty. two for one eighty. Ito, shorts, oh. two for one fifty. Ayan. Ito, shorts, fifty pesos lang. Ito, fifty pesos lang, oh, ganda. Oh, fifty pesos lang yan. Ito, fifty pesos lang, oh. Ito, fifty pesos. Para to sa mga nagtitipid, ayan, sa mga gusto ng mga ukay, ayan. Dito sa may Taytay Rizal. Ito, fifty pesos lang, oh. Ito, ang ganda nito, oh. Magkano sa ganito? two hundred ang isa. Ah, ang isa two hundred. Ganda, no? Ganda nung ano niya, print niya. Anong mga sizes? Small to X L. Okay. Ayan, pag may nakita kayo, punta lang kayo dito.
Ayan, may kurtina pa dun, no? Ay, one twenty. Wholesale retail. Mga overruns. Okay. Ito, pambata o terno? sixty pesos. sixty pesos lang. Ito, one fifty. Ito, dalawa, one sixty. Pwede na. Dalawa, one sixty. Shorts. Yan.
Eh, tawil lahat eh. Ay, ma'am.
Magkano po yan?
Sa cotton ko, ma'am, wala na akong apat. Lima isang daan na lang, ma'am.
Lima, isang daan.
Opo. Mga panlagay ho sa likod, ma'am.
Ah, wala kayong s-, wala kayo yung mga isa lang. Isahan.
Isang piraso po. Gaw- Pag isa, ma'am, twenty-five, ma'am.
Magkano isa? twenty-five.
Gawin mo na, ma'am, isang daan. Abigay ko na ho sa yung anim na piraso. one hundred.
Oh. Ang dami, grabe. Ito, one fifty.
Sila pa ko sa mukha.
Tayo. Ito mga sasa. Ito sando.
Dati dati binibili si Gila yung mga ano, mga dahil paborito sa akin sa may paborito suotin. Kaya sa mga
Ito mga. Dito po yan sa Tianggian sa Taytay. Ayan. Eh, dito meron pa pala, oh. Doon meron pa. Dito tayo.
Ay, same ate, maganda.
Ayan. Pambata. Ito, one hundred dry fit. fifty shorts.
Basta as low as fifty pesos, may mabibili kayo dito ng mga shorts. Ayan. Mga damit pang bata. Mga jeans, t-shirt. Ayan. Ang daming mabibili dito. Okay. Pasok tayo dito. Pasok tayo.
Bili na kayo dito.
Ayan.
<laughs> Tayo na kayo sa Taytay, mura lang.
Ayan.
Ano shout out mo?
Ay. Pangalan? Ha?
Norhata Lau. Hello, mga taga-Taytay.
Ayan, sige.
<laughs> Shout out. Ay.
Mga shorts. Tayo. Ayan. Ito fifty pesos wholesale pag maramihan. sixty. Isa lang po, no? sixty pesos pag isa lang. Ayun. Ayan. Hmm. Diyan. Okay. Ganda. Magkano po sa ganito po?
three hundred.
three hundred ang isa.
Wholesale price na.
Ano po ba yung negotiable pa? Pwede pa tumawad?
Ba, pag ano po, ilang peraso po?
Ah, depende po sa ano. three hundred each. Ayun, three hundred each.
Naka, marami tayong tinatali ah. Ah, may time na sisit up ko rin yung loob ko eh, yung pwesto ko sa loob.
Ah, andun ka?
Tayo.
Ayun po.
Tayo.
Terno na lang. Picture mo.
Magkano sa ganito, kuya? Magkano? Magkano? three fifty. Available naman all sizes. Ano size yan, kuya? Mga X L, ganyan.
Oo.
X L, ayan. three fifty lang. Yung mga ganun, magkano?
Chinese collar?
Mm.
Pwede po yan sa three hundred.
Ah, three hundred. Ito.
Baka mo yan. Wala po kaming walang ano, kagaya nyo, yung hanging na puti, wala.
Ito, ang ganda. Magkano po yung ganyan?
Wala.
two hundred. Eh, yung mga ganitong design, one fifty pares na.
Yung hanging puti yan, isa na lang yan. May dumi pa.
Pwede kayo mag-order na wholesale, ganyan. Pag wholesale, may bawas.
Opo, mas mababa. Pag bulto, mas marami.
Okay. Ano pong stall nyo?
two three seven, ma'am.
two three seven dito sa Taytay Tiangge.
C M E.
Ayan.
Sa may C R. C M E.
C M E, okay. Magkano po sa ganito?
Eh, magandang ano klase yan.
two eighty. Retail. Pag wholesale po.
Kano wholesale nito?
three thirty. three thirty po. three fifty retail.
Ayan.
Tatlo, one thousand, madam.
Ayan. Sa mga interesado po, stall. Ano pong stall nyo po?
two three eight, two three nine. two three eight, two three nine.
Ayan.
two three eight.
Sige po. Sige, yun na lang. Punta na lang po sila. Walk in. Salamat po. Ayan, ganda oh. Ayan. Pares na siya. Pares na po yun, oh. Pares na. Ayan. Okay. Tapos may pink, may navy blue. Yan yung mga kulay available. May violet, may black.
Meron pa.
Tayo.
May kasabay gabay. Kaya ko rin naman lakarin yun sa amin, ha?
Mm.
Eh, kung ako lang nag-ano, kanina na,
Tayo. Ayan.
Ay, mga ganyan lang, magkano?
Bali, pag pupunta kayo, may makikita kayo ditong McDonald's. Tapos, ito yung Manila East Arcade. And ito na yung Taytay Tianggian. Dito. Ayan. Yung New Taytay Public Market. Ayan. Tapos, ito yung Manila East Arcade. Bali, dito papasok kayo sa loob. Pwede din doon. At meron din dito.